Hi guys. So ngayon nga pala ay pupunta tayo sa clubhouse dahil yung aso ni Gigi, ay hindi, aso no, yung nagpapalagay na aso is napakawalan ko, ay umuulan pa naman ngayon. Pengeng payong, ma, payong. Ma, payong.
Ewan ko dyan, may payong yata yung pula dyan sa ano. Yung pula dyan sa tabi-tabi dyan.
Saan? So, hinahanap ko yung payong. Wala, ay, wala akong payong.
Hanapin sa pasilyo.
Ay. Hanapin pa naman natin yun. So, nakuha ko na yung payong. Iba talaga yung buko mo. Wait, ayusin nga natin. So, ayan. Hanapin na natin yung aso. Look. Nawala dito sa amin, oh. So, ito nga pala yung bagong apartment na gagawin. So, yun. Ibubuka ko lang tong payong tapos lalarga na tayo. So, ito na nga. Hanapin na natin ang ating, ay hindi ko, actually, hindi namin aso yan. Dito ang aso yan, oh. Dito yung manager ata nito, nung pinapagawa, eh wala siya dyan. Madami na pinabayaan niya na yung aso niya, kaya inampon na lang nito kasi naawa din siya. So, ayan. Pupuntahan natin yung Gigi. Ayun, pangalan niya Gigi. Hindi ko alam kung bakit. Pero ayun. Dito na tayo. Yeah. Yeah, mata sa mata. Bibig sa bibig. Oh, may naglalaro. Ay, kaya. Wala yung aso. So, nawawala yung aso. Wait lang. Open ko lang. May naglalaro pa rin kahit na ulan eh. So, parang nakita ko na yung aso. Yung anak ni G. Ayun oh. Yari ka tol.
So, titignan natin. Ay, wala nga sa court. Wala nga. Yari. Yari ka, nasaan yung aso? Oh, wala yung aso. Ba't na wala? Ay, hindi, nandun. So, ayan, nandun na pala yung aso. Yaman na dun. Ayan na sa stage. Bayaan mo na siya dun. Safe and naman, safe naman yung aso dun. Kaso yung itim nawawala. Nawawala yung itim. Ayoko na maghanap. Babasa yung cellphone, baka masira. So, yung aso nandun na. Kaso, ang problema ko, yung itim, nanay niya. Titingnan natin. Ay, yari ka, tumae. Yak. Ka tumae. So, ito nga po pala yung aso na inampon namin. Ayan o. Ayan yung asong inampon namin. Sabi ni Mami, husky daw siya. Well, sa balat, parang oo. Husky nga. Ayan o. Tamo yung paa niya. Sugat-sugat. Pero hindi pa rin yan ang mission natin. Ang mission natin, hanapin si Gigi. Ayoko na. Wala eh. Wala si Gigi. Baka nandun sa loob. Baka sa loob ng bahay. Nandun nga ata siguro sa loob ng bahay. Ay, hindi. Nakikila PJ ata. May naririnig akong tahol eh. So, sasara na natin to kasi may naririnig akong tahol oh. Ah, nakila PJ. Yaman na. So, yung anak nandun sa stage. Okay na yon. Yaman na. So, yung nanay naman nandun kila PJ. Nasa loob ng bahay nila.
Okay, nasa mabuting kalagayan sila. So, paano ko nalaman na nakila PJ? Kasi alam nyo na dito talaga sila tumatambay. Minsan, kapag wala sila masilungan, dyan sila nakatambay, oh. Maingay kanina eh, may natahol na aso. Nandyan yun. So, ayun. Tapos yung anak naman, nandun sa may stage. So, nakita nyo na yung court namin. Ayun po yung court namin. Ano? Gagawin yung apartment. Pabili. Pabili po. Pabili. Pabili. Ay. <laughs> So ngayon po ay inutusan ako ng nanay ko. Yan. So titignan ko po yung ilaw doon sa court. Doon sa stage. Kasi papalitan na. So samahan niyo ako. So nandito na tayo. Titignan natin yung ilaw sa stage. So yun, may naglalaro pa din. Ito. Yan yung ilaw. So, ito yung ilaw. Yan o. Tapos yan.
So, yun nga po, no. So, yun po yung ilaw ng stage. Hindi ko alam kung anong sira nun, pero papalitan na. Pero bago yun, pit stop. So, ayun. So, nakita nyo na po yung ilaw. So, sasabihin ko dun sa nanay ko na, ay, hindi. Sabi niya lang pala pipicturan. Ay, ano yun to eh? So, yun. So, nawala na yung ulan sa amin. Dumaan lang yung ulan pero may naglalaro pa. Ah. Pabili. So, namali po pala ako ng napicturan. Ang napicturan ko po pala yung ano ng yung ilaw, pero sabi pala ni Mami yung gitna. Yung gitna ng stage, dun pala sa bubong, yun, dun sa taas ng ilaw. So, yun po pala. So, bumalik ako din. Napicturan ko na, so okay na. Ay, naku. Kaingutan ni Charlie. Nice.